Hello po mga kalaki, magandang magandang hapon po sa ating lahat. five P M na naman at syempre pag five P M, eto na po tayo, mamimigay na po tayo ng mga lucky numbers po para po sa ating lahat. Mga tips at mga codes, mga ideas po na tututukan nyo po araw-araw na pinamimigay po natin dito po sa vlog natin araw-araw mga kalaki. Marami na po tayong napapanalo, pinopost po natin yan sa Facebook. Sa Facebook po namin mga kalaki, legit na legit po ang mga napapanalo natin. At meron din pong hindi pa nananalo. Hindi naman po tayo nagsisinungaling mga kalaki dahil po tayo po ay hindi naman tumitigil na mga nag, sa pagbibigay ng mga lucky numbers. Kaya sa mga naniniwala sa amin, stay lang kayo dyan. O, ayan, may nagpapabati na naman kaagad. Stay lang kayo dyan dahil ang mga lucky numbers namin, ibinibigay namin yan ng libre, ina-upload natin sa Facebook, sa YouTube, sa TikTok. Wala pong bayad dyan mga kalaki. Okay, libre po yan, kunin mo, ilaban mo. Kaya kung ready ka na, na kunin ang mga lucky numbers namin, ngayon pong alas singko ng hapon, abay tutok ka na rito. Siyempre, sabay-sabay po tayong manood mga kalaki. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging, siyempre, milyonaryo? Ayan po mga kalaki. At sino kaya, sino kaya ang mananalo ngayong araw na ito? Ang gusto ko po yung talagang nangangailangan, okay? At syempre po mga kalaki, aalagaan nyo po ng three days ang mga lucky numbers bago po natin palitan. Huwag po natin agad basta-basta binibitawan. Ang hirap pong mag-code. Ang hirap po talagang mag, uh, mag-partner-partner at mag-pair-pair po ng mga lucky numbers para po sa mga birth month at birth year nyo. Ibibigay ko po yan sa inyo tapos biglang hindi nyo aalagaan, biglang lalabas yung numero. Sayang po mga kalaki. Okay? Sa mga followers ko na loyal dyan namin ni Lola Carmen, eto na po. Umpisahan po natin ang pamimigay ng tatlong two digit, tatlong three digit, tatlong four digit, uh, dalawang five digit at dalawang six digit lucky numbers. Eto na po. Ang unang two digit lucky numbers mo ay number five one eight. Ayan yung una. Pangalawa po, twenty twenty-five. Ang pangatlo po, nine thirty-two. Ayan po yung two digit lucky numbers. At isunod na po natin ang three digit lucky numbers. Ang three digit lucky numbers mo ay number six two zero. Ayan po yung una. Ang pangalawa po, number nine three seven. At ang pangatlo po, number eight two one. Ayan po mga kalaki. At syempre po mga kalaki, isunod na po natin ang four digit lucky numbers. Ang four digit lucky numbers mo ay number one six seven seven. Ayan po yung una. Ang pangalawa po, number three one three six. Ayan po mga kalaki. At syempre ang pangatlo po, number two one two nine. Ayan po mga kalaki. Kompleto na po ang mga lucky numbers natin ng mga two digit, ng mga three digit, at four digit mga kalaki. Abay takbo na sa mga suki nyong outlet mamaya. Ah. Pwede niyo pong i-rumble ang mga lucky numbers natin mga kalaki para po pag nabaliktad man po ang numero, panalo pa rin po tayo. Okay, at syempre po, uh, tandaan niyo po dapat kung gusto niyo makatanggap ng mga legit na uh, lucky numbers, dapat nakapollow po kayo sa legit na account. Ang account po natin mga kalaki na hahanapin niyo po, Red Parunquin po, na meron pong three hundred seventeen thousand followers sa Facebook. Ayan po. At meron po tayong second account. Red Parunquin din po na may fifty thousand followers na naka-yellow t-shirt ako, kasama ko si Lola Carmen. At meron tayong second account din na Aris Gatchalian. Ayan po yung mga legit na account namin sa Facebook. At meron po tayong YouTube. Ang YouTube po natin, Red Parunquin po, naka sixteen thousand five hundred followers na po tayo. At syempre po sa TikTok, may account din po tayo sa TikTok. Red Parunquin din po na naka uh, four hundred twenty-three thousand followers na po tayo sa TikTok mga kalaki. Yan po yung mga legit na account na pwede po kayong humingi ng mga lucky numbers, mag-suggest, magpa-code. Inuulit ko ha, basta po naka-follow. Basta po naka-follow mga kalaki, naka-follow kayo, tapos comment ng comment, share ng share ng video at heart ng heart mga kalaki, automatic po, bibigyan ko po kayo ng mga lucky numbers, walang sabi-sabi yan. Okay, so tandaan nyo mga kalaki ha, ang lucky numbers namin, inuulit ko, three days po bago po natin palitan. At siyempre po, private consultation po ang may membership fee. Good for three months po mga kalaki. Kami po ang magbibigay ng ilalaban mo sa loob ng three months sa private consultation. Uh, two digit, three digit, four digit, five digit, six digit. Yan po yung mga ibinibigay natin sa private consultation. Kaya kung interesado ka magpa-member, kung gusto mong subukan ang galing namin sa numero at gusto mong ma-code ko ang birth month at birth year mo, abay sumali ka na. Make sure po na makakausap niyo po ako bago po kayo magpa-member sa private consultation para legit na legit na ang kausap mo, ako at hindi po ibang tao mga kalaki. Okay, eto na po. Hindi na natin patatagalin. Ang five digit lucky numbers ngayong hapon, kunin mo na. Number twenty-nine, number thirty-seven, number thirteen, number eighteen, number twenty-four. Yan po yung una. At ang pangalawa po, number thirty-one, number thirty-eight, number forty, number twenty-three, at number twenty-nine. At syempre, bago po natin ibigay ang six digit lucky numbers, ang six digit po namin, pwede po rito ang six forty-two, ang six forty-five, ang six forty-nine, ang six fifty-five, at six fifty-eight six digit lucky numbers. Kaya mga kalaki, eto na po ang mga six digit lucky numbers. Ngayon pong alas singko ng hapon, kunin mo na. Umpisahan natin sa number thirty-seven, number twenty-three, number twenty, number eighteen, number twenty-six, at number thirty-four. Ayan. At syempre po, ito na po ang pangalawang six-digit lucky numbers, number eleven, number thirty-eight, number twenty-one, number sixteen, number five, at number twenty-six. Ayan po mga kalaki. At syempre, uh, yan po yung mga legit na mga lucky numbers na binigay natin ngayong hapon na. Nasa sa inyo po mga kalaki kung irarumble nyo ang two digit, three digit, four digit. Basta binigay po namin yan sa inyo, alagaan nyo po ng three days yan. At ito na po ang paborito ng lahat, ang shoutout time. Shoutout po tayo kay ito. Shoutout po tayo kay Isabel Isabel Nunez ng Bacolod. Uy, hello po sa inyo Isabel Nunez ng Bacolod. Shoutout po sa inyo. Maraming maraming salamat po. At Sir Red, pabati po kami rito. Kami po ang mga grupo ng uy, mga sa strawberry farm daw sila dyan sa Baguio. Hello po, maraming salamat po sa La Trinidad Benguet, sa mga strawberry farm po dyan ng mga nagtitinda po. Hello po sa inyo. Uh, advance po sa inyo na Flower Festival po dyan. Ayan po. Hello, hello po sa inyo. Maraming salamat po sa walang sawang pagtutok po sa amin, sa panonood po sa amin ni Lola Carmen. Ano po, kahit ako na lang mag-isa mga kalaki, tinututukan ko kayo para po maibigay ko ang mga legit na mga lucky numbers na galing po sa uh, notebook ni Lola Carmen. Kaya ingat mga kalaki, mananalo tayo, mananalo tayo ngayong Pebrero. Good luck po yan, claim it.